Good morning mga suave! Very straightforward tayo ngayong vlog. Meron tayong bagong biling motor from FKM. Isa siyang Chinese brand dito sa Pilipinas. Honestly, hindi ko alam yung specs nito. Nakita ko to sa isang Facebook post at binili ko lang agad. Dahil kita nyo naman ang looks niya, mahilig tayo sa classic bike, so isa siyang rugged classic looking adventure scooter. So nasa kanya na lahat ng gusto natin sa isang bike. Ito ang specs ng motor na to. 150cc fuel-injected automatic CVT belt-driven, single cylinder, 4-stroke, 2 valves, air-cooled. Dati, namimili ako kung classic bike like Honda Giorno or adventure scooter parang ADV, Honda ADV. Pero itong bike na to, nasa kanya yung dalawa. Ang pagiging classic at pagiging adventure scooter. Sa harap, kita nyo naman yung twin round headlight niya. Napaka-classic ng dating. Napaka-pogi. Mga flasher niya, classic din ang dating. Dito sa may bandang taas sa harap, meron siyang maliit na ilaw. Hindi din siya malakas eh. Pero okay lang, bumagay siya sa looks ng bike. Meron siyang handlebar, handguards at front adventure fender at front rack na pwede mong lagyan ng mga gamit. Umangat lalo yung pagiging adventure scooter niya. Meron siyang maliit na windshield at mas lalong naging pogi ang dating. Sa magkabilang gilid, meron din nakaabang kung gusto niya ba magpalagay ng ilaw. Suspension sa harap, meron tayong telescopic fork. Ang size ng gulong niya ay rim 12, 120 by 70. At ang preno natin sa harap ay naka-disc brake. Hindi ko lang din ma-confirm kung ABS ba itong nakikita ko. Kasi kung ABS ito, ay napakasulit talaga sa price point niya na 78K. So, comment down below kung ABS ba itong nakikita natin sa harap. Tingnan naman natin ang mga buttons niya. Sa right side, meron tayong kill switch. Switch para sa bukasan ng headlight at daytime running light. At syempre, ang starter niya. Sa kaliwa naman, meron tayong high beam, low beam, yan na din ang pinaka-passing light niya. Flasher, yan na rin ang pinaka-hazard niya. Isi-switch mo lang both ways para ma-activate ang kanyang hazard. At syempre, ang busina.
Open natin yung dash panel niya. Makikita natin na digital na. So nandyan yung RPM, speedometer, mileage, gas, may orasan din. At makikita natin dyan yung voltage ng battery natin kung saan napakalaking tulong nito mga suave. Hindi na natin kailangan gumamit ng device para makita kung okay pa ba yung baterya natin. Sa baba naman, meron tayong bottle holder at side pocket na malalim. Meron din tayong utility hook na pwede natin pagsabitan ng mga gamit or pinamili. Meron din siya napakaluwang na kung tawagin ni Jao Moto ay gulay board. Nasa baba din yan yung baterya ng motor natin. Punta naman tayo sa upuan. Seat height, 750 mm. Ang height ko po ay 5'7". My feet are touching the ground pag nakasakay pero nakatiptoe na. Napakalapad at napakalambot nito. Napakakomportable. Soft material talaga ang ginamit. Hindi tinipid. Komportable talaga ang rider at ang back ride. Buksan natin yung compartment. Napakaluwang. Though hindi ako sure kung kasya ang helmet dito, parang hindi siguro. Siguro maliit na half-face helmet kasya. Diyan din ang gas tank niya na may capacity na 7 liters. Sa bandang likod naman, meron tayong handrail para sa passenger. At syempre, yung lagayan ng top box natin. By the way, yung top box natin ay 40 liters kasama siya sa freebies na binigay ng FKM. Ayan, buksan din natin. Napakaluwang syempre at SEC quality yan kaya maganda. Sa likod, meron tayong malaki at maliwanag na taillight. Napaka-classic ng dating nito mga suave. Lalo na pag nakailaw, napaka-pogi. At syempre yung flasher niya, classic pa rin. Sa likod, meron tayong mudguard. Talagang hindi madudumihan ang pangilalim natin basta-basta. Yung tambutso niya may malaking heat guard. Ako honestly, okay na ako sa looks ng tambutso niya. Sa ingay, syempre hindi. Dahil stock ito at single cylinder. Pero okay lang naman yun dahil scooter naman ang dala natin para iwas huli na rin. Ground clearance naman natin ay 140 mm. Gulong sa likod, rim 12, 130 by 70 at ang brakes niya sa likod ay naka-disc brake na rin. Isingit na rin natin sa review yung nag-request sa TikTok natin na gusto niya makita kung okay at malakas ang ilaw niya. So ipakita natin ang high beam at low beam at daytime running light. Ito ang kauna-unahang China bike ko at sa totoo lang, it exceeded my expectations. Tara na, mag-ride na tayo para makita nyo kung gaano ko ka-enjoy ang scooter na to.
Yun! Ang sarap! Ay! Ah, sorry. Woo!
Maraming salamat sa mga staff ng FKM. I-make sure nila na kung may concern ka talaga, maayos talaga. Yun ang gusto ko. Happy ako sa service nila, pare. Happy din ako sa motor. Sa performance, pare, ganda, pare, promise. Pina-adjust ko yung throttle play niya, medyo malaki, medyo maluwang. Ngayon okay na, okay na, okay na siya sa akin. Simple things, pare, na nagagawa ng paraan, nakikita agad nila at nasusolusyonan nila. At yung service nila, saludo, saludo. Mabilis, mabilis ang aksyon, pare. Kung nanonood kayo ng vlogs ko, ang tagal ko nang pinagnanasahan yung ADB. ADB 160 kasi pogi, tapos mataas. Yun, hindi ko kinukuha ever kasi sa price point niya, napakamahal sa isang 160cc. Napakamahal sa isang 160cc. Pangalawa, hindi siya classic looking, pare. Ito classic looking to. Rugged na classic looking, <laughs> puki. Sinasabi ko sa inyo, kung nakikita niyo yung ngiti ko ngayon, sobrang saya ko sa motor na to, pare. Tapos pinakagusto ko pa sa motor na to kasi since galing tayo ng Honda Rebel, Honda Rebel, pare, walang storage yun. Kahit maliit na bagay, pare, hindi mo may storage dun. Ito, pare, storage sa seat. May top, may libre pang top box. Meron ka pang carrier sa harap. Putang ina. Kahit idalhin mo yung buong bahay mo, pare, let's go. Alas 9 na ng gabi nung nirelease sa akin <laughs> itong motor na to. Umuulan pa. Ganun ko kagusto itong motor na to at hindi ako nagsisisi at hindi ako nadismaya. Ayan, banata natin na konti. Tangina to, solid sa manakbo, pare. Damn! Gagi, solid siya manakbo. Hindi ko lang nasasagad. Woohoo! Natatakot lang ako kasi di ako sanay talaga sa scooter and sa mataas na scooter. Okay mag-rides dito sa motor na to.
Ay, tanga na, solid pati yung preno, pare.
Oo. Ganda ng bagong ano, sir, ah. Ito yata yung 76, no? Ito yata yung 76 kay sir, no?
78.
Ay, 78. Ang ganda, grabe. Grabe, mas maganda pa sa CGP, no?
Maganda, maganda.
Pati yung performance, maganda.
Bigla nga ako, binanatan ko dyan sa straight dyan. Ang ganda.
Ito yung bagong labas, no? Ilan yung top speed mo dito, sir, ngayon? Ano na yung color variation nito, sir? Green tsaka ganito, no?
Oo,
Dati, no?
mura pa man din ito, 2.7 lang.
Ay, nag-ano na sila, nag-installment nila sila. Di ba dati hindi?
Meron installment, sir. Cash or installment, pwede sila.
Yung trend GPX nila nun, di nila ano eh. Yung 300 yata, 310. Mas maganda pa sa ano, ADV.
Oo, kasi ADB, almost parang 200K na eh.
Oh, yung 160. Grabe, grabe yun.
Oo.
Grabe, solid. Sir, ah.
Sir, maraming salamat.
Ingat sa biyahe, sir.
Salamat po. Pre, tingnan mo naman, ang dami na popogian sa motor. Kaya di ka talo dito eh. Don't get me wrong, pare, baka sabihin niya naman ang OA ko eh. Na-excite kasi bagong motor. Kailan ako naka-experience ng ganito kataas ng motor, na scooter. Pero 100% sure ako maganda yung motor. Kalidad pare, kalidad. So yun lang siguro. Nasabi ko naman na lahat, paulit-ulit na ako sa sobrang saya ko sa motor na to. So yun lang, maraming maraming salamat sa panonood. This is Jay Suave of Suave Motovlogs. Ride safe.